Magpapalit ka ng password sa wifi, pero pag lalagin mo sa router, ang lumalabas error. Lalo na kailangan natin magpalit ng password dahil marami nakakunik. So magpapalit tayo. Tapos pag lalagin natin sa router, puro error lumalabas. Ayaw gumana yung password. So ito gagawin. Una mong gagawin, maghanap ka ng karayom, di kaya alambre na maliit, di kaya yung pangtanggal ng SIM card sa cellphone. Basta yung maliliit na matulis. Yan ang una mong gagawin. Tapos pumunta ka sa router. Mayroon kang makikita na maliit na butas sa gilid. Sa gilid ng router. Maliit na butas siya. Tapos tusukin mo siya ng karayom. Kung ano man ang dala nyo, karayom man o ano. Pagtusok mo, long press mo ng 10 seconds. Long press 10 seconds. Huwag mo muna bibitawan. Tapos pagdating mga siguro mga 5 seconds, mamamatay yung wifi. Di ba yung wifi may ilaw? Ang ilaw mamamatay. Hayaan mo lang mamatay. Tapos pag dating ng 10 seconds, bitawan mo na. Kusa naman yung babalik. Babalik siya. Bubuhay ulit yun. Pag nabuhay ulit yun, doon ka na mag-umpisa. Maglagin ka ng password mo. So hanggang dito lang tayo. Kung nagustuhan mo tong video na to, pakipindot na lang yung subscribe button dyan. Thank you very much.